Huwag mo hahawakan ang anak ko, kahit kailan. Nay, umalis na tayo dito. Jericho, mababaliw ako dito. Kailangan na nating umalis. Bago pa bumalik si Kuya Amando.
Sam, delikado ang iniisip mo. Ang dilim pa rin ng paligid tas hindi pa huminto yung ulan.
May baril naman tayo.
Pero hindi natin alam kung nasaan si Sir Amando. At kung may kasama pa siya.
Tama si Jericho, Ma'am Sam. Mas mabuti lang dito muna tayo sa loob, kahit hanggang sa magkailaw man lang. Mahirap na baka masalisihan tayo sa dilim.
Tara sa basement.
Hindi, huwag. Huwag sa basement. Hindi tayo maririnig doon. Hindi tayo makikita doon. Sa study. Doon tayo sa study. Halika na.
At para makaganti na rin ako sa paglason niya kay Basil.
But how sure are you na si Kuya Amando ang lumason kay Kuya Basil?
Dahil magkagalit si Paco at si Basil. Kaya siguro dati iniisip niya na si Basil ang tumulak kay Paco. Kaya gumaganti siya. Ginagantihan niya tayong lahat. Nasisira na siya ng bait. Ito, sinaksak niya pa ako. He's in a killing spree. Kaya tayo nakakulong dito ngayon.
Ah, gusto ko rin pong pagbayarin si Amando kung siya nga ang pumatay sa asawa ko. Pero delikado po yung iniisip ninyong harapin siya.
Oo nga po, si Galvan, tama po yung mga bata. Paano po kayo nakakasiguro na mag-isa lang kumikilos si Amando at wala siyang kasabwat sa pagpatay?
Wala akong pakialam kahit na ilan pa sila. May baril ako. Handa akong makipagpatayan sa kanila. Ang importante, matigil na ang kasamaan ni Amando.
Dad, Dad, please. Natakot ako. I already lost Mommy.
Hindi mo ako mahuhuling buhay. Magkakamatayan tayo bago niyo ako mahuli.
Estrano! Sir, na-recover na namin kanina yung sasakyan. Nahirapan lang kami dahil masyadong malalim yung binagsakan na ilog.
Si Mommy! Saan po siya? Saan niyo po dinala?
Sofia, walang body na na-recover sa sasakyan. Posibleng nakalusot siya sa windshield at inagos palayo.
Then go find her! What are you doing? Find her! She might be in desperate need for help right now.
Ginagawa namin ang lahat, Sofia. Pero in total wreck ang sasakyan ng mamo niyo.
Ayoko pong pati ikaw mawala sa akin. Just because some crazy man is trying to massacre our family. Dad!
Don't worry, anak. You won't lose Daddy. Mag-iingat ako mabuti.
Dad, siguruhin mo lang po ha. I don't want to lose you.
I promise you, anak. I'll be careful. Cairo, ikaw munang bahala dito. Keep them all safe.
Dito! Dito muna tayo! Rico, check mo muna. Check mo muna.
Sayang, baby.
Pasok na, dali.
Ano nangyari? Bakit? Bakit na? Baka nagugutom na. Shh.
Sam, is he okay?
Papadadalhin ko lang ngayon. Sige.
So what now? We're trapping ourselves here? Hindi man lang ba tayo lalabas?
Hindi ba delikado? Nasa labas pa si Amando.
And how are we sure na safe tayo dito, Mercy?
Nilako na po lahat ng bintana at pinto, ma'am.
So we'll just wait for someone to rescue us? Or some sort of a divine intervention, ganon? Ikaw, Jericho, God! Sundalo ka! Hindi mo man lang ba kami kayang protektahan?
Pwede ba? Huwag ka nang maingay!
No, you shut up, Mercy! This is my house. I can do whatever I want.
Pwede mo palang gawin yung gusto mo dahil ikaw ang lumabas. Doon ka mag-ingay, huwag mo kami pepestehin dito. Bakit ba katika-tika lumabas?
There's someone knocking on the door.